Sila sa vet. Vaccine na naman ni Siopao. Ayun si Siopao, oh. Ayan si Choco nasa bag. <laughs> Choco. Choco. Hindi ka masasamahan ni Mama. Huwag mong pasakitin ulo ni ate, ha. Umuulan-ulan pa naman. Huwag ka nga maingay, Clover. Este, haba. Choco. Choco. Bait ka dun, ha. Ay, hindi namamansin. Bag yan, oh. Bag. Bag. Nasa bag si Choco. Oh, oh. <laughs> Ang cute naman. Ayan si Siopao sa bag. Kaso sana hindi niya masira yung zipper. Makulit yan eh.
Kumuha ako ng 200 sa wallet.
Oh. Dala ka ng wallet. Saan mo nilagay yung pambayad sa vet? Kunin mo na si ano. Huwag mo ipapaano yung zipper, baka pati yan parang pocket, mapunit niyan. Alam mo naman ang nguso niyan, parang blade.
Alis nga kayo ni Choco. Ay,
Tama na yan. Ito na si Choco sa bag. Iharap mo itong may zipper sa'yo, oh, kasi baka mamaya punitin niya yan.
Galit ka na. Makulit ka na naman.
Choco, huwag likot ha. Baka lahat ng makasalubong mo, ihian mo. Matibay ba pagkaka-repair mo niyan bag? Parang ano nung...
Hoy.
Haba, huwag ka nga maingay dyan.
Ito yung stick mo, oh.
Hindi ka kasama ni ate. Magpapa-check up ka rin ba? Diyos ko, pagka may aalis, parang akala mo naman eh, lahat sila sasama. Si Choco. Ilagay mo sa balikat mo. Bye-bye, Choco! Ayan o, inaano na naman niya yung zipper.
Ayan, hanggang ngayon, nagmamaoy ang haba kasi hindi nakasama sa pagpapabaksin lang naman ni Siopao at saka ni Choco. Ayan, dumating na sila, oh. Alisin mo na yung leash mo, Choco. Alisin mo na yung leash mo. Oh, ayan, oh. Oh. Naka-leash ka pa, oh. Oh, ayan. Alisin natin. Hindi ka na aalis. Kakarating nyo lang yun. Alisin mo na, wag mong paglaruan yan. Si ate ang nagdala, guys, kasi masama ang pakiramdam ko kaya dalawa ang dinala niya. Ayan, oh. Patak ng anti, ano ba yun? Kung ano-anong anti, eh, kung ano lang ang masabi ng vet. Naniniwala naman kami kaya kailangan updated sila. Ayan, oh. Hindi daw yan pwedeng lumabas dyan kasi patak ang ginawa. Anti-tick yata. Anti-pulgas o ano man. Pero patak. Hindi yung kinakain katulad kay Choco na NexGard. Ayan. Mga masasama ang loob kasi hindi nakasama. <laughs> Gusto ring lumabas. Maulan. Maulan, oh. Hindi nyo ba nakikita? Maulan, oh. Makulimlim. Alam mo naman na may buntot pa ni Karina, eh. Shh! Clover, ay step, Punggok, huwag mong ganyanin. Hindi ka pwedeng lumabas dyan kasi bababagin ka ng mga big dogs, ng mga ate. Eh, may patak ka sa batok. Baka maamoy-amoy nila. Ayan na lang ang laruan mo, oh, yung stick. Yan. Laro ka muna dyan, ha? Patuyuin mo muna yung nilagay sa'yo ng doktor. Oh, ano na naman ginagawa mo dyan sa taas? Palagi na lang ikaw nagpapasaway. Oh, malaglag mo yung mga laptop dyan, ha? Ayan na siya. Malalim na. Ang gulo mo, ha? Huwag kang bababa dyan. Ay, kaya pala, nandyan na naman si Kisame, oh. Binabag na naman. Imbis na nagpapahinga. Salbahe mo talaga, no? Siya na ang nandyan. O, di bale, diyan ka lang. Huwag kang aalis dyan, ha? Siopao, huwag kang aalis dyan, ha? Walang pansin, ha? Hihingal na naman siya, oh. Gigil na gigil na naman. La, sige. Punitin mo yung jacket ng ate mo nang mapalo ka. You know. Di mapakali. Balik ka na nga sa kulungan mo. Lawit na dila mo, oh. Sobra. Doon ka na sa kulungan mo ulit. Lawit-lawit na dila mo, eh. Yan. Kaya yan ay lagi nasa kulungan kasi ganyan ang gawa niya. Hindi ka pwedeng magtagal dito sa labas. Hinihingal ka na, oh. Ba't ganyan ka? Humihinga na siya na nakabuka yung bibig. O, kumain ka muna. Ubusin mo yung pagkain mo. Ubusin mo yung pagkain mo.
Ayan o, naglalaro mag-isa si Choco doon sa laruan mo. Kasi ikaw, ayaw mong makipaglaro. Lagi kang nang bababag. Ganyan siya kahingal, oh. Kapag sobrang intense ng laro niya. Laki-laki mo na. Malapit ka nang sumikip dyan sa kulungan mo. Sige. Ikaw nang magbukas ng pagkain niyo. Marunong ka. Sige, hala, sige, bira. Ngat-ngatin mo yung karton. Ayan pa ang isa, oh, mga pasaway. Hindi pa nga tapos yung hirap-hirap kaya magbukas na ito. Masyadong mahigpit. Ano to? Panibago na naman. Panibagong pagkain eh. Kay Choco to. Ayan na yung pagkain mo, Choco, oh. Buksan mo na. Ikaw nang kumain yan. Ang para sa mga dagol. Ayan. Mga dilata para sa mga dagol. Ito, ano to? May pangpusa. Ano, bubuksan ko pa ba yan o kayong dalawa nang magbubukas? Ang kulit nyo, ah. Ano, Siopao, hindi sa'yo yan. Parating pa lang siguro yung sa'yo o kaya andito pa nakabalot pa, oh. Excited? Excited? Excited kayo? Saglit lang, buksan natin yan. So, ayan, nabuksan na natin yung isa. Pang siopao pala to. Ayan. Shiba. Shiba, baka naman. <laughs> Ayan. Bakit ganun? Cesar to tapos Shiba yun. Lagay dyan. Mamaya na natin yan aasikasuhin. May bubuksan pa tayong isa. Ano to? Uy, treats. Wait lang. So, ayan. Ang para sa mga dagol. Yan o, excited. Pedigree. Baka naman. Baka naman. Eh, ano naman daw ang talent mo, haba? Para bigyan ka niyan. Masarap na pagkain. Eh, pasupla-suplada ka lang naman. Ayan, oh. Oh, si Siopao tumutulong magbukas.
Dami nyo na naman pagkain. Si Mama wala. Ayan, nagkalat. Itayo mo para hindi masira. Ito pa, ibang flavor. Ibang flavor ng Cesar. Oy! Siopao, sa'yo ba yan? Hindi sa'yo yan. Yung ano, asa na yung kay Siopao? Saan na yung Shiba ni Siopao? Ayun. Yan. Laki-laki ng karton. Ayusin na natin sa loob ng ref para hindi masira. Anong masasabi mo, Haba? Anong masasabi mo na dumating na naman yung pagkain nyo, ha? Ikaw, kanina ka pa nanggugulo, oh. Dito ka, diyan ka sa loob ng karton. Oh, diyan ka manggulo. <laughs> Tapon mo na yung karton. Ikaw na magtapon yan. Hindi sila nag-aaway ni Haba, oh. Ganyan ang aming mga alaga. Sige, kalmutin mo yung mukha ni Haba. Patulan ka niyan, patola yan. At ano naman yung hang itim na yan? Nakamasid lang talaga yan. Nakamasid lang talaga yung mga yan, oh. Mga anak ni Accel yan, oh. Nanay nila yan, oh. Nanay. Brown eyes. <laughs> Nanay nila yan. Ayun yung isa, oh. Walang pake. Oh, ligpitin nyo na yan. Meron pa dun sa box. Ano yan? Aba, hindi sa'yo yan. Kay Choco lahat yan, oh. Ito sa'yo, oh. Ang lalaki, oh. Pedigree. So, Haba. Shh! Hindi nga sa'yo yan. Babay na, oh. Huwag nang masama loob mo. Masama loob mo? Masama loob niya. Bahala ka dyan. Anong masasabi mo? Wala siyang masabi. Anong masasabi mo, Tim Tim? Ha? Na marami kayong pagkain. Wala, wag lang ng tail. Excited. Kumain na kayo eh. Sayang, nakapag-lunch na kayo bago dumating yan. Yan, nakamada na natin sa ref. Yung salamin ng ref ay nabasag na ng mga aso. Sumampa, pumasok sila dyan sa loob, kaya nabasag. Wala na. Puno, puro pang aso.
Pati ref, gamot ng aso. Yan. Yan ang laman ng ref para sa aso. Yan. Yung sa akin, kasama na rin. Kasama na rin yung akin. <laughs> Nakaref na rin yung sa aking pang facial. <laughs> Puro pang aso. O, alis na dyan. Anong masasabi mo, haba? Malapit nang matapos si Mama magligpit. Ayan si Choco, oh, sa talagang siniseryoso ang pagngatngat sa karton.